Okay guys, let's talk about Toby Tiangco. Toby Tiangco ay inatake ng Martin Manias sa Undas. Let's sugarcoats. What Toby Tiangco is doing isn't good governance. It's a classic sour graphing in barong. Bakit? Why? In English. Kasi, nung kinakailangang ipakita ang leadership ng good governance, walang naniniwala kay Toby Tiangco. The one man he couldn't beat. Martin Romualdez is always his punching bag to stay irrelevant at mapag-usapan siya. Isang katotohanan na hindi natin nararamdaman about Zaldy Co. Zaldy Co's passport can't be cancelled sans court order. Wala pang direksyon ang korte para kansilahin ang pasaporte ni Zaldy Co. Dahil ayon sa R A sa one one nine eight three o New Philippine Passport Act, pwede lang i-cancel o i-revoke ang passport kapag meron ng court order or may final conviction sa criminal offense. So ngayon, since may recommendation na ang I C I na kasuhan si Zaldy Co, yon, pwede nang i-cancel ang passport ni Zaldy Co. At posible na tuluyang makansela ito kung umusad o may ruling na. Pero bakit ayan na at biglang sumulpot at bumoboses itong si Toby Tiangco na parang gusto niyang palabasin na kaya mapapauwi si Zaldy Co ay gawa niya. Yes, nagmamagaling at palabasin na itong si Martin Romualdez ay may kinalaman about dito. O sabihin na natin gusto nilang idawit sa hindi pag-uwi ni Zaldy Co at pinapalabas pa nila na ito ay nagtatago. Ang nakakapagtaka dito, bakit pilit nilang isinasabit o idinidikit kay Martin Romualdez ang usaping ito? Which is wala namang kinalaman talaga si Martin Romualdez. Pero kung tutuusin, Toby Tiangco is not fighting corruption. He is masking rejection. With bitterness, nagpapanggap na kaibigan ni P B B M. Pero halata naman sa lahat ng kanyang interview niya ay back up or para na ma-amplify at ma-justify ang existence ng peking witness na si Guteza. Hindi dapat pagkatiwalaan niya si Toby Tiangco. Lagi nating tatandaan, ang hunyango, walang damit, nagpapalit-palit ng kulay. Tao pa kaya? May hidden agenda. Baka apektado pa rin siya dun sa mithiin niya na maging speaker. Kaso nga lang napuspon. Galit ang tawag dyan. Galit na galit siya kay Speaker Martin Romualdez kasi yung mithiin niya na posisyon ay hindi napapunta sa kanya. Kaya hindi na nakakapagtaka na gumawa ito ng isang eksena na siya ang magiging bida. Pero sorry, hindi mo kami malilinlang, Toby Tiangco. Isa kang hunyango. Nagpapanggap ka na magaling, pero hindi ka magaling. Musta na yung Coastal Dike project ng Navotas na hindi pa natatapos? Yun ang pag-ukulan mo ng pansin. Hindi naman kailangan ng opinion mo eh. Kikigulo ka pa dyan. Meron kang dapat ipaliwanag at problemahin. So, dun ka mag-focus. So, ayun, keep safe and God bless.